Hi guys, uh, magandang araw, lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back to my channel. So sa video ito mga five nine ay magsishare tayo ng konting tips regarding sa pag-arrange or pag-ayos ng ating two one files or requirements para makakuha tayo or makarenew ng ating security guard license sa Camp Crame. Okay? So siyempre kahit ngayon sabihin natin na online na, no, kailangan pa rin natin sundin kung ano yung arrangement ng ating mga requirements para kahit papaano ay hindi tayo ma-reject doon sa Camp Crame. Okay? So siyempre mga five nine, pagpatuloy natin yan pagkatapos lamang itong aking intro. So yun mga five nine ay uh, magsishare lamang tayo ng konting tips sa inyo kung paano nga ba i-arrange ang ating uh, two one files, no? Para pagdating po nun sa Camp Crame or sa one-stop shop ay uh, naka-file na po ng maayos ang inyong mga dokumento at uh, hindi na po ma-question ng mga nag-a-assist na pulis doon, no? So samahan niyo mga five nine hanggang sa dulo ng uh, video ito para kahit paano ay magkaroon po kayo ng idea. Just in case na ibigay sa inyo galing sa training center na hindi pa na-arrange, no? So mga five nine, ito po yung arrangement ng uh, ating two one files, no? So ipapakita ko po sa inyo, okay? So ito po ay uh, isang folder, no? Yan. So sa bungad po ng folder ay nakalagay po dyan yung application form. Galing po yan sa uh, training center, no? Then uh, pipill upan lang ninyo yan. Okay? Tapos pag binuksan niyo yung folder sa loob, bandang kaliwa, nakalagay po dito yung uh, medical certificate ninyo. Yan, ito po yung pagkasunod-sunod, yung drug test. Yan, tapos yung uh, neuro. Tapos ito yung uh, National Police Clearance po ninyo. And then yung uh, inyong uh, birth certificate at yung diploma. So yung uh, birth certificate niyo mga five nine at saka yung uh, diploma, pwede po dito yung Xerox. Okay? So dito bandang kanan mga five nine, no, meron din dito application para sa L S P or sa License to Exercise Security Profession, no? So nakalagay dyan yung inyong pangalan, address, birthday, birthplace ninyo, yan. Tapos kailangan ninyo na ng time mark, yan, left and right, no? Tapos uh, yung perma, no? Then sa next po nito is yung inyong S B R. Yung S B R na ito mga five nine is galing lang ito sa uh, training center, yung S B R na yan. Okay? So yan, no? Ang susunod po is yung inyong firing certificate. Then uh, sunod po yung inyong uh, retraining course certificate, no? So nakalagay po yan dyan. Okay? So next po mga five nine, no? After ng inyong uh, retraining course certificate, no? Meron pa rin ditong certification, no? Para sa In-Service Enhancement Security Training Course, no? So certification pa rin po yan. Okay? So next po doon is yung G K A result po ninyo. Yan. G K A result po yan. Nakalagay po dyan yung pangalan ninyo sa G K A result. Okay? Tapos, uh, next po is yung opening report. Yan. Opening report po yan dyan. At ang pinakalas po is yung closing report. So, syempre, dapat nakalagay po ang inyong mga pangalan dyan, no? Dapat kasama kayo dyan sa uh, batch na yan. Okay? So, yan po yung pinakalas, yung closing report. Okay? So, yun mga five nine, no? Sana kahit papano ay uh, nakakuha kayo ng idea kung ano nga bang pagkakasunod-sunod ng inyong uh, two one files, no? Para makapag-renew ng security guard license. Okay? So yun mga five nine, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking mixing video. Nawa po ay uh, huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe. And of course, paki-hit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na sunod kong i-upload. Okay? At syempre, huwag nyo rin pong kalimutan mag-like, share, and of course, mag-comment down below regarding po sa topic natin, kung ano po yung mga kakulangan sa nabanggit ko dyan, no? Para kahit papano ay uh, ma-share pa po natin sa ating uh, kapwa security guard o sa ating kapwa security personnel. Okay? So yun mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all.